Ayan po, mga kaibigan, magandang gabi po. Ayun po yung mga naka-duty tanod. Sa kabila po kasi may ambon ho konti. May kasama kami dito ng partner. Ang mga kapulisan natin nandito. Ayan po, yan po yung mga naka-duty tanod. Naka-duty rin po ating kapulisan. Ayan po, may kaibigan, may kasama po kami kapulisan dito. Ayan po yung mga naka-duty. Nandun po sila sa kabila. Ayan, sarado na po yung mga lugawan dito. Pero maganda rito. Wala na rin po traffic. Tahimik po. Tahimik po ang aming kanto, mga kaibigan. Mga naka-duty. Walo yan. Kailangan hiwa-hiwalay lang ho. Kala ko sana pwesto yung iba. Mga kaibigan. Sige po, mga kaibigan, at magandang magandang gabi ulit. Mga kaibigan, sige po. Bye-bye. Mga kaibigan.